Check natin guys. Oh, di masag. Ano na eh. Mangan tayo. Hindi. Oh, grabe na nyo guys. Tignan nyo mga kadragon, ang lalim ng kwan na to ah. May pababa pa yan, yung ilog na yan. Pumantay talaga oh, dito sa may kalsada. Hello po mga ka-dragon. Ayan, today is Saturday. Kami ang naka-duty ngayon, si Gigi, ako, si Auntie Pasing. Magluluto tayo guys ng munggo. Ang sarap ng bulaklak oh. Fresh na fresh.
Hello po, good morning po mga ka-dragon.
Matumal ang kwan guys, customer.
<laughs> Madami magbili.
Kasi ano eh, walang pasok.
Iiuwi ko sana eh. Gulay sa bahay.
12 lang to guys, pero ang dami na.
Fresh na fresh pa.
Ay, nagkita rin kami ng kwan.
Ng bulaklak?
Bulaklak, nagpang-abot din kami.
Na agahan mo konti na
Nagtawag na.
Ado pa?
naggatang.
Oo.
Ano sa mga ala?
May gusto ko pa nga yung kabatiti niya eh. Bagong pitas din.
Da saruit ko di bala, ay talo nga po pagbubuta.
Patula pala, wala tayong patula.
Manaya aja eh. Mga alat, da 20 pa ito.
Hindi ko ng patula guys.
Mabraw dyan, magatang.
Pagatang ka rin kasi sana.
Nalipata mo. Ano pa, magano na di, pagpablagat, magdi pa yung makwaya.
Bukas kahit hindi na sila magbukas.
Best day.
Hindi.
Kaya nga.
Saka matumal din pag Linggo.
Itira na lang nila yung lakas nila pag <laughs> Lunes hanggang Biyernes. Saka lang tayo nakakagulay pag kwan ina, Sabado. Nahaharap natin.
Oo. Pero pag Lunes hanggang kwan.
Bahala na dyan. <laughs>
Busy kasi kung ang daming niluluto.
Oo.
Ngayon nagluto ako ng lugaw, wala hanggang magbiligid.
Sa Dani kasi inunahan eh.
Ayaw ko na mag-uli.
<laughs> Ayaw ko na magluto ulit.
At saka yung mga kwan.
Ayoko na magluto. Nabainan na ako. Ayoko na. Kalalaki ng bulaklak niya.
Kaya galing ko sino kaya nag-deliver sa kanya. Diyan naman kanina o pipino o kadami din.
Doon din to boss. Dos din to doon. Paano pag nasira?
Meron ako dyan eh, pero isa.
Sa'yo?
Hindi, ning kwan ko na dyan.
Sa'yo yan?
Nagbili nga ako nung nakaraan dyan o dalawa. 20 yung isa lang yung pagkakain.
Ayan guys, nagigisa na ng munggo si Antipasing. Pang ulam lang namin yan. Kung may bibili, de bentahan natin. <laughs> Yan, lagay na natin yung ating bulaklak ng kalabasa guys. Grabe, ang sarap. Ano to guys? Bulaklak ng kalabasa na may konting munggo. <laughs> May kasing bulaklak. Check natin guys. Oh, gimasag. Ay, mga tayo. So, ayan guys, dumating yung order nating chili flakes. Ayan, naubusan na kasi kami ng chili oil. Ang daming naghahanap pag merong nagsusiomay. Pangit talaga kasi kapag walang chili oil. So, ayan, iluto na natin siya. Madali na lang to guys kasi dried na yung sili. Ayan. Ano lang i-add mo dito, asukal, suka, tsaka konting toyo. Asin. Di masin, George.
Gusto maga.
Baka sabihin nyo puro
Okay. Let us pray. Ama, salamat po sa mga biyaya pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magay po ng tulong sa paglilingkod sa inyo. Karahan lahat sa Kristo. Amen.
Amin.
kain
Kain tayo mga
Kain po mga
tayo mga ka-dragon.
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 Yan. Tatlo lang kami.
Sarap ang ulam namin.
Akala namin mga 10:30 makakain na kami.
Inabot.
Biglang may dumating na customer. Alas 12. Sakto.
May mga nagsilog.
12:08.
Puro silog.
Kami naman mga
Trying hard.
mga trying hard.
<laughs> Trying hard magluto.
Trying hard kami magluto, guys.
Sarap po ng ating ano, with pipino. And may dressing. Burger dressing.
Araw-araw tayo magkulang ng ganito. Na, nung sa kon tayo, nung sa kubo tayo, ngayon, once a week.
Oh, tamis ng ganito. Oh.
Hindi rin.
Baka pag i-display natin to, wala na rin tayong i-display.
Kunti na kasi niluto na kuan, munggo.
Talagang 20 lang. Pang-amin lang talaga. Nakalimutan ko kanina bigyan si Kuya Billy. Sabi ko bigyan ko yun. Nawala na rin sa isip ko.
No, wala rin sa isip ko na kuan. Ano may tao. Ano yung laro? Ito.
Mag-shout out na tayo. Yung mga nagko-comment-comment.
Yan lang oh. Hindi maglakad siya.
Yan, shout out nga pala kay Sir Rodelio Sagi. Ayan, sabi niya oh,
Yan, hello po.
Hello po.
sa last vlog namin, yes, sikat kayo dito in Canada. Count me in. <laughs> Count me in. Thank you, Sir Rodelio. Kasi Santa Ligaya, tagataka siya. Ba't daw dito sa ano,
Dito sa pang ano.
hindi daw <laughs>
Hindi daw siya ginapansin.
siya ginapansin.
<laughs>
Hindi daw siya kilala. Sabi ko naman, ante, yung viewers kasi natin pang ano, more on international.
Pang international.
Mas sikat ka sa ibang bansa kaysa dito sa atin.
Swerte natin isa.
Ah, Jacob, wala naman. Kaya sobrang thank you po sa mga kababayan natin dyan na sumusuporta sa Team Dfl. Simula noon hanggang ngayon. Kaya thank you so much, mga
Thank you
Thank you
ka-dragon.
po.
po.
Hindi na siya yun. Pahinga ka na.
Eh, tuwang-tuwa siya nung kuwan, sabi niya, nung nakausap niya si Ma'am Annabel, sabi niya, ay, Ante Ligaya!
Nakausap niya yung kan?
Sabi niya, ay, tuwang-tuwa sa ante.
Saan ba din yon? Saan bansa?
Canada.
Sabi niya kahit kapangit-pangit niya daw, may nagmamahal daw sa kanya. May mga sumusuporta.
Ano yung sili? Tikman ko nga. Manghang.
Ata na kami nyo. Sili.
Hindi man natin sukat akalain yung ganito, ante, no?
Mm.
Akala mo, ante, kwan, no? Yung habang buhay ka na lang makipag-arawan sa bukid, no?
Kaya nga,
Kayo ng Tiligaya.
Ilang years na rin, ante?
yung panglima na ngayon.
Na hindi ka nagabukid? Wow,
Oo, nang hindi, oo,
Diba?
di ba? Kita mo
di ba?
Naisalba
naman.
Katagal na.
sila, guys, sa taas sa arawan.
<laughs>
Sa initan, sa ilalim ng araw.
Pasang kailan dyan, 5 taon na.
Sili, Joy. Ganda ko.
Umugtang.
Oo.
<laughs> Na.
Kahit tayo.
Andilango na. <laughs>
Hindi Kuya Tikmo yan.
Paano yung matagal na?
Pinili ko lang yung maliliit. Hey! Ay! Tinulahin namin kayo. May sili kaming dahon doon.
Kaya nga.
Huwag kayong ano,
Ang daming pumapasok na manok dito, guys, sa compound.
aso, manok.
Katataba pa naman ng manok.
Kaya nga.
Mamaya, i-display na namin kayo dyan. <laughs> May fried chicken na. <laughs> Hinahanap na ng kapitbahay.
Nakita niyo yung manok namin. Kita yung pinagdutdutan ng tipasin dyan, no?
Alam niya pa, kadaming
Hindi ko ah.
Tapos nagbili ng manok yung may-ari dito, fried chicken.
lasang native man to.
<laughs> Patay tayo.
Ilang yan.
Na, sobrang pudok, kasarap magkwa.
Soft drinks. Ha?
Bawal. Dapat may pagpipigil sa sarili.
Pigilan. May pag sabi nga.
Self-control.
Parang gusto ko nga mag-inom.
Ba?
Parang gusto ko nga mag-inom. Pag may nagbili ng isa dyan, naman, tulad-tulad ba na?
<laughs> Gusto ko yung kwan, Mountain Dew.
Sige, agatang kita, at mapalagpaglakuan tayo. <laughs> Madida tayo katawaan na ang pinaglakwan tayo.
Pero di ka mo nasiraw, di ka mo nangakuan, dama.
Awan tao, guys.
Malumay nakapaligid.
<laughs>
Nakatulog, nakaidlip na ka na sa antipasin niya. Biglang may nagkwam.
So ayan mga ka-dragon, napaaga ang uwi namin kasi nga sobrang lakas ng ulan kanina tsaka may kulog at kidlat pa. Ay.
Tawid pa kaya?
Eh, nakita ko sa Antiligaya papunta dito sa may ano, sibuyasan kasi nagpatulong daw si Kuya Dan kay yung makina. Eh, ano, abutin ng tubig. Grabe guys yung ano, yung kidlat kanina, galit na galit talaga. Ay na, parang may nagpaputok. <laughs> Di ko lang nakunan talaga ng video at yung itsura namin kanina. Nag-usok kami doon sa may kwan. Sa may lamisang tatlo. Uray lang nabalag ni JJ <laughs> yung pagkuhanan ng milk tea. <laughs> Yung ginapagbugguhan na.
Gusto magaroon, agararo na. Ay, gusto bilaw.
Parang may nag-ano, putok ng baril doon sa likod. Kala namin yung sa may akasya na, ay may puno pa naman ng akasya. Yan pa naman yung kanang mga tinatamaan ng kidlat.
Mura namin na. Na, di makalasap ta kara ko na eh. <laughs> Di makalasap. Di makalasap ta.
Bilisan natin, ante! Baka nagantay na si Kuya Dan.
Tayo na pa mo ni daay ko.
Hala, kalalim ng ano, oh.
Makakuha ka mo patuloy mo.
Hala, paano yung punlaan nga rod ay?
Wala na eh.
Ha, naanod na? Ha, sayang ang sibuyas eh. Hala, oo nga pala. Yung sibuyas. Oh no. Hala.
Oh, yung motor na nagto.
Kabilis naman nagbaha. Ayan, oh, motor niya yan, oh.
Nanod.
Hala, kawawa naman yung punlaan.
Nakanibot na yun. Hindi mo kapag
Hala, yung sibuyas. Bilisan man, te.
ay, labo na labo maglabo.
Tara.
Ano, malupag yung magbata na ay.
<laughs> Hindi.
May, nakaway ko pa muka pa ah.
Hala, oh. Hala, ante, yung sibuyas. Ante, bilisan mo. Yung sibuyas kawawa. Ha?
Ay, natani di nagsibuyasan ba ni?
Goodbye, Juan.
Ito man ito magpahat.
Kaya nga. Launa nyo, guys. Hala. Sabi pa naman, Auntie Pasing, mag-uwi na tayo. Baka mamaya magba. Sabi ko eh, halay, kahina-hina eh. Kasi mga mahigit isang oras din kasi yung ano niya guys, yung ulan niya. Pero ang lakas.
Tumadura nga rin ko. Ay, nagpagdunga naglabag pala, nagpagdunga naglabag ba?
Hala, oh. <laughs> Hello. Ay, hindi naman na ano, ante.
Ano ka?
Kala ko na ano. Ay, salamat naman. Hindi na paano yung ano, punlaan.
Alam niyo kung magpahat.
Buti dito sila nagpunla sa taas.
Ay, nagsisinod ka.
Ayun, oh, nakapink. <laughs> Nag-vlog mo.
Mati na yun, masalpa, ito mo.
Wala yung tricycle na lang.
Subli tayo, kakwa.
Ayan. Guys, oh. Mga ka-dragon, oh, na, ito yung ano, kubo. Kapantay niya na yung tubig. Dito sa ilog.
Ay, nagpana.
Ito guys yung punlaan.
Nunay, sagpa na ka.
Ang problema niyan, pag biglang nag-init na naman, baka mamatay ang ano, sibuyas. Init, lamig, init, lamig, ganun. Hala, oh, ha? Wanan. Kalalim, oh. Ah, hala, sabi ko, hala, yung sibuyas nila ate, nagba na yung gaya.
Wow.
Buti dito sila nagpunla, oh.
Na siyang kirude ubo ng sibuyas daw. Pati yung kay Kalot, kay Kwan.
Bakit nag-apaw daan?
Oo.
Ay, kanya ba, ay, kanya na.
Hala.
Oo, wala man daw. Wala man daw nag-apaw doon. Pero yung kila ano, taon lahat daw yun.
Oh, no.
Pati yung kay Kirude ni Diego.
Saan yung ano ay makina, okay na?
10 lata daw yan.
Hindi malayo na papay ata.
Kunti ka na lang igubo nyo ah.
Nabuhat ko na ah.
Nabiyan, magpapay na.
Ba't saan nakalagay kanina? Diyan, sa ano?
Yun,
Ay, ito pala yung kwan.
Ah.
Picture ko nga ito. Wala akong picture nitong fence na to.
Pagkaan di bibiro ko nga kang biro.
Oh, grabe na nyo guys.
Ay, may sa ko na sa ba?
Tingnan nyo mga ka-dragon, ang lalim ng kwan na to ah. May pababa pa yan, yung ilog na yan.
Dito.
Pumantay talaga oh, dito sa may kalsada. Sana lang ano, wag na siyang lumalim ng lumalim kasi pag dito yan umapaw, dahil itong punla ng sibuyas.
Tandaan niyo.
Paano pag nag-ano yan ay? Pag biglang nag-araw, baka makuan na, hindi pa yan masaktan?
Bagong kontrol yan. Hindi basta-basta magkulo.
Ano man yan, bebe. Pero kasi ang bugso ng tubig sa una talaga eh.
Kaya nga,
Ayun oh, nagatubo na yata yun oh.
hirap doon ma. Talaga siguro doon sa bundok.
Hala, yung kidlat kanina. Diyos ko, akala namin doon na sa may kasya.
Kaya nga.
<laughs> Yung itsura namin, hala.
Pero pagkaganyan ko eh.
Hala, yung paano saan pa sa'yo pagkadanag na nga?
Pero nakikita mo yung ano ko, pinost ko, aging send ko sa GC na
Na, wala.
Wala ka rin tayo si Kala at magpunla ulit sila eh.
ano ko.
Nagpunta ka daan?
Hindi, yung kala ko nakita mo yung ano, yung nagbabaha.
September na sila magpunla, ay January na sila magpunla. Hirap na nga ang ano, hirap na nga sila makahanap ng super. Hirap pa. Ay, wala.
Ah, ba't nag-apaw yung tubig?
Hirap yun na, oo. Maano yung kanila niya? Hindi lang ganito, hindi pa ganito kalalim, ubos na kaagad yun.
Pero, kasasaglit yung ulan niya eh.
Kaya nga.
Sa bukana ng tubig.
Tugtigar na <laughs> santi ah.
<laughs> Sa tiligaya tao pa ng tao kanina.
Wala,
Galing kayo daw? Kunak no agbahan. Ay! <laughs>
Dahil baka.
Wala. <laughs> Hindi na mag-ulan yan. Hindi na maglalim yan at naginto na rin yung ulan.
Na, dapat anong may, bilag ni amin.
Hindi, pulutin eh. <laughs> Nagulat pa ako pagbukas ko ng mintat na. Hindi parang nung isa na lang dito ako. Sabi ko, iilan ako eh. Pulutan na ako.
Ba,
Tao po nga daw ng tao po tao. Walang magsagot. So niya, saan si Chesa?
Doon sa bahay?
Kararating ko lang sa akin na tanungan ah.
Doon sa bahay sa likod?
oo.
Ano, sino nagtao Ako?
Halay, malay ko ay ko na.
Hindi ka walang naglabas?
Kakarating ko lang eh.
Wala. Baka di na magtara sarado amin. Napangatan, kung nakakain na.
Hala.
Pag kinita mo ko, paging napuy ko nga, papuya.
Wala, kawawa yung kay Karude eh.
Kaya aga ka sa ikaw.
Wala mang signal.
Ang bayag ba?
Ladies night?
Oo, wala na. Smart.
Ay, baka dahil sa kulong kanina.
Tangi kayo ng dito ha.